OKC Thunder fans, medyo masakit ang Game 1 ah. Natalo ang batang core ng Thunder kontra sa Pacers. Pero ang tanong ngayon, ano nga ba ang kulang? Bakit parang hindi nila nakuha ang momentum sa simula ng serye? Tara, pag-usapan natin. Unang-una, kulang pa rin sa playoff experience ang Thunder. Oo, nakakabilib yung run nila this season, lalo na si Shai Gilgeous-Alexander na candidate pa nga for MVP. Pero pagdating sa playoffs, lalo na sa mga deep runs, experience matters. Kita mo sa Game 1, kapag humihigpit na ang depensa, medyo natataranta ang ibang players nila. Wala pa silang solid na veteran na pwedeng tumayong leader under pressure. Samantalang ang Pacers, kahit medyo bata rin ang core, meron silang Tyrese Haliburton na clutch at may composure, tapos may TJ McConnell pa sila na veteran presence off the bench. Isa pang problema: bench scoring. Sa Game 1, malaking drop-off ang performance ng OKC bench kumpara sa Pacers. Si Isaiah Joe at Aaron Wiggins hindi naging consistent, habang ang Pacers ay may McConnell, Nesmith at Obi Toppin na nagbibigay ng energy at puntos off the bench. Hindi pwedeng umasa lang si OKC kina Shai, Holmgren at Jalen Williams. Kung gusto nilang makabawi, kailangan ng spark mula sa second unit. Lastly, ang kulang sa rim protection. Sa Game 1, pinahirapan sila ng Pacers sa paint. Si Myles Turner ay naging X-factor, nakakascore sa loob at nagko-contest ng shots sa kabila. Samantalang si Chet Holmgren, kahit promising, ay nadadala pa minsan sa physicality ng laro. Kung hindi a-adjust ang depensa ng Thunder sa loob, baka maulit ang breakdown na yan sa Game 2. Kaya sa mga Thunder fans dyan, huwag panghinaan ng loob, pero dapat aware tayo. Experience, bench depth, at interior defense ang kailangang tutukan. Agree ka ba? May napansin ka bang kulang sa OKC na di ko nabanggit? I-comment mo na sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang NBA analysis. Hanggang sa susunod pang balita, peace out!